Alright, meron po tayong breaking news. Kapapasok lang po nito. General Nicholas Torre the third tinanggal sa pwesto. Sibak si Torre. Wala pang tatlong buwan. June two, nung siya'y inappoint ni P B B M. <laughs> July, August, oh. Wala pang tatlong buwan. Natanggal na po bilang Chief P N P. At uh, meron na po siyang kapalit at inaprubahan na po ito ni P B B M. Bakit, ano ba dahilan? Kaya pala malungkot si Torre, oh. Oh, parang iiyak na yata eh. <laughs> Ha? Eh kasi eh, merong nagsisirculate na balita dito. Yung, uh, yung ang yabang daw ng dating, ang yabang ng arrive ah, ni Torre. Eto, panoorin nga natin. Ayan oh. Oh. Ah, parang ano, parang may darating na ano, eh, na hari. <laughs> Parang may ano, may parang si Putin ang ang darating eh, oh. At tindi ng security. Parang presidente, presidente yung V I P na darating, oh. Oh. Eh yan daw po ay sa Tuguegarao. Noong inimbitahan daw si General Torre, ayan na, ayan na, may blinker pa, oh. Oh. Ah, naka-expedition pa yata o Land Cruiser. Ang tindi. Ayan na. Ayan na, bababa na. Ayun na siya, ang pogi, oh. <laughs> Pogi. <laughs> Ang tindi. Oh, sa Tuguegarao daw yan, meron doon festival at inimbitahan si Torre. <clears throat> Ewan ko kung lumabag sa protocol o kung ano man dahil may blinker po eh. Meron kasing uh, report yung bilyonaryo. Uh, eto po. Torre fired overacting like president. <laughs> Parang presidente. Hmm. Watch. Speculations are swirling that former P N P Chief General Nicholas Torre the third was removed from his post. Doon siya sa pwesto niya, na-remove siya after allegedly showing off power and acting like a country's president. <laughs> A circulating video shows Torre riding a Land Cruiser with blinkers as he attended the Puburulun Api Festival in Tuguegarao City as guest of honor. Wow! Under the law, ito na. Only the President, Vice President, Senate President, House Speaker, and Chief Justice are allowed to use blinkers on official vehicles. Patay! <laughs> Pero siguro ano to, mababaw ito. Mababaw na dahilan po ito.
Mayroon pong uh, <clears throat> mayroon pong reaction si uh, si Mayor Baste mamaya, ano, pero sa sa ibang issue naman yon tungkol din kay Torre. Alright? Pero ano po bang nangyari? Bakit ba biglang tinanggal bilang Chief P N P itong si Torre, no? Uh, <clears throat> tignan muna natin yung kanyang uh, pinirmahan na relief order. Ito po, ano? From the Office of the President. Ayan, General Nicholas Torre the third. Pirmado ni uh, Lucas Bersamin. So, basahin natin. You are hereby relieved as Chief P N P effective immediately. Relieved po. Ibig sabihin, uh, <clears throat> ito po yung meaning ng relieved, no? Uh, relieved from services means to be no longer required to continue in a job position. So, doon lang sa position niya or duty. Doon lang po siya tinanggal bilang P N P chief. Ano pa rin siya? Member pa rin siya ng P N P. Okay? Pero bago itong mga uh, pangyayaring ito, nagkaroon po ng issue dito po uh, kay uh, Remulla, Kali, Kalinisan at kay Torre, di ba, napabalita na nagkakagulo diyan sa hanay ng P N P na involved nga si Remulla. So, basahin natin ng konti dito sa balita ng Remate. At the heart of the tension. Ito po yung mga weeks ago or uh, mga ten days ago, no? At the heart of the tension is a personal reshuffle initiated by Torre, which was swiftly nullified by NAPOLCOM, throwing the power dynamics within the P N P and the government into sharp focus. On August fourteenth, NAPOLCOM, whose chairman is Remulla, issued a resolution reversing Torre's appointments of uh, Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior as Deputy Chief for Administration and Lieutenant General Bernard Banac as the Commander of the Area Police Command Western Mindanao. The decision reinstate the official to their former positions just days after Torre reshuffle has sparked a clash over authority and control with the police force. Mayroon post po kasing ginawa si Torre na nireshuffle niya yung appointment doon sa mga posisyon diyan sa P N P.
So parang <clears throat> may mga tinamaan dito na mga bata-bata, no? Uh, ewan ko kung si uh, ano to, Jonvic Remulla, no? Hindi naman siguro D O J. Iba naman yung sakop ng D O J. B J M P yung sa D O J. So siguro si John Vic tong Remulla na to. Siguro mayroong mga bata-bata si Remulla at itong sa Napolcom si Calinisan na natanggal ni Torre. So doon nagka, nagkagulo. Doon sila nagkagulo. Pero mamaya meron ditong uh, reaction si uh, Mayor Baste mamaya, no? <clears throat> So ganyan naman eh. Kahit naman saan, kahit naman sa negosyo, kahit sa isang grupo, nagkakaroon ng selosan, o lalo na eh, yung nasa posisyon ay i-reshuffle nga. So dahil dyan, nagkaroon ng ano, nagkaroon ng uh, pagsampa itong si Remulla ng resolution uh, reversing Torre's appointment. So parang ibinabalik, pinapabalik ni Remulla itong ginawa na pag-reshuffle ni ni Torre. <clears throat> So yan po ang nangyari siguro, yan po ang naging dahilan kung bakit na natanggal si Torre. Pero meron pong comment dito si uh, Mayor Baste. Okay? Ito po. Uh, pakinggan natin. Wait lang ah. Ayan, nasa dahig ngayon si Mayor Baste. Ito na.
Mayor, ano masasabi niyo tungkol doon kay ah, yung bangayan ngayon between Torre and Napolcom na nagkakaroon sila ng konting ano, dahil ba sa tingin niyo sa yabang ni Torre kaya nagkakaganyan?
Hmm.
Pera yan. Pera. Hindi ko lang alam saan nila o anong yung inapagawa yan. Pero pera talaga yan. Basta mga mga ganun. Walang iba yan. Pera yan.
Ah, Mayor.
Hindi lang, hindi lang, hindi lang natin alam kung ano talaga. Pero usually, usually. Kasi magkaiba naman sila ng role. Hindi na hindi mo naman pwede yung, yung di ba? Pera yan.
Alright. <clears throat> Kung yung nasabi ko kanina, kung sa bata-bata lang, may mga bata si Remulla dyan sa P N P, at uh, nireshuffle nga, parang medyo ano pa yon, medyo mababaw pa yon. Ngayon, kung itong dahilan o reaction o comment ni Mayor Baste ay pera daw, Dahil sa pera. Alam nyo, talaga namang maraming nag-aaway sa pera. Maraming hindi nagkakaintindihan pagdating sa pera. Eh, yun ngang magkaibigan ng matalik mo, magkapatid na nga eh, magkamag-anak, magkapatid, magkadugo. Nagpapatayan pa kung minsan. 'Di ba? So, pag pera talaga pinag-usapan, eh, parang ano, parang walang magpapatalo. Talagang ipaglalaban. Siguro meron, no? Merong, merong problema diyan sa, sa pera nga. Hindi natin alam. Kasi nga, kasama na rin yung pag-reshuffle ni Torre, baka may magandang kitaan diyan kapag ikaw ay nasa pwesto. Kasi merong deputy chief eh. Deputy Chief P N P. So, ikaw yung pangalawa kay Torre. At kung si Torre ay nagbakasyon, nag-abroad, so ikaw yung aatasan na mamuno habang wala si Torre sa Pilipinas, ikaw yung parang chief P N P. So, ganun po yung ano, yung nangyayari, or parang kung pumunta ng probinsya, ikaw yung naka-assign dyan. <clears throat> Siguro, siguro isa sa dahilan yung pera nga. Kasi pag chief P N P ka, <laughs> alam mo na, yung mga online sabong, <laughs> ha? Yung mga online gambling, nako! Nako, ang daming mga padulas dyan. Marami. Ah, marami po. Yung mga protection, protection, protection. O eh, parang ano, parang aapaw sa pera yung nakaupo dyan. Ma- marami po. Lalo na yung ano, yung buhay pa yung pogo dati. <clears throat> Maganda pag ano, pag ikaw ay yung chief P N P. Ang pera kusang darating sa'yo. Anyway, dahil tanggal na si Torre bilang chief P N P sa loob lamang ng hindi pa umabot ng three months, ha? Baka itong si Torre ay tatakbo na lang ano, sa politika kasi uh, <clears throat> naging popular siya. Naging popular. Ma maayos yung ano, yung yung kanyang uh, may tawag doon eh sa survey eh. Anyway, uh, ki- naging kilala siya. No? Kilala siya, naging uh, sumikat yung pangalan niya. Kaya pwede siyang tumakbo kung gusto niya. At uh, kung tatakbo siya bilang senador, tagilid siya. <laughs> Tagilid ang laban niya. Maaring ano, maaring sa Congress, pwede. Sa mayor, I don't know. Pwede rin siguro. Pero ang pinakamaganda siguro, party list.
Party list. Baka makasungkit siya ng isang seat. Uh, eh, hindi natin alam. Pero bahala siya. Pero I'm sure tatakbo yan. Kasi sumikat yung pangalan niya eh. At maraming mag-a-advise dyan. Marami pong mag-a-advise dyan. Tumakbo ka, sikat ka. Kahit uh, puro kalokohan, kagaguhan ang ginawa mo. <laughs> Ah, kahit wala kang magandang ginawa, <clears throat> eh, ma- maraming mag-a-advise dyan na tumakbo. Ayun yung kumbaga last resort niya. Okay, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Ingat po kayong lahat. Bye-bye.